Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nag-post si Ellen Adarna ng ilang video sa kanyang Instagram stories na tumatalakay sa karanasan ng mga ina matapos manganak o postpartum experience at sa mga lalaking umano'y nananakit o sumisira sa ina ng kanilang anak. Dahil dito, lalo pang uminit ang espekulasyon ng netizens na nagkakaroon ng problema ang pagsasama nila ng asawang si Derek Ramsay. Sa comment section, iba't ibang isyu ang lumitaw mula umano'y problema sa pera, kakulangan ng intimacy, hanggang sa umano'y pagkakaiba ng ugali. May mga netizens din na nagbalik tanaw sa dating pahayag ni Derek tungkol sa hirap ng pagkakaroon ng oras kay Ellen matapos silang magkaanak. Samantala, sa pamamagitan ng Viber, nakausap ni Abante Entertainment Editor Jun Lalin si Derek at good naman daw ang aktor. Nausisa rin ni Lalin kung aware ba si Derek sa mga isyong naglalabasan at kung maglalabas ba siya ng opisyal na pahayag. Ang sagot daw ni Derek, "Wala akong pakialam sa mga isyu na ganyan. LOL." Iniintriga ng mga netizen ang naging reaksyon ni Derek Ramsay sa mainit na pinag-uusapan sa social media na umano'y paglamig ng relasyon nila ni Ellen. Tila may laman daw kasi ang pagtawa lamang ng aktor sa issue na hindi umamin at hindi rin nag-deny. Hanggang ngayon ay nananatiling usap-usapan ng mag-asawa, ngunit wala pang kumpirmasyon mula sa alinmang panig kung totoo nga ang balitang nagkakalabuan o hiwalay na sila. Totoo nga bang may pinagdadaanan ng mag-asawa? O haka-haka lang ng netizens ang lahat?